Yo, mga pangkista, sa panibagong araw at sa panibagong vlog na naman ang sumainyo. Alright! At ito po ang last part ng ating video. At ayan po, nagtitesting na sila. At nakita nyo po kung paano nila hinati ang ilog. Ayan po mga kapangkista, walang tubig sa gitna. Hinati po nila at ayun po mga pangkista, yan. At kami ay nagre-relax muna dahil break time. Ang lawak ng aking palaisdaan.
Mga pangkista, dito kami ngayon. At aking binabatitignan, binibisita ang aking palaisdaan. Kasama ko ang aking kaibigan si Junior. Ito ang palaisdaan namin. Ah, malayo pa.
Dito pala sana tayo namingwit.
Ito nga yung maganda. Oh. Malayo pa pala ang dagat. Dito. Oh. <laughs>
Mga pangkista, ang, lag, ang labasan ng tubig na rin sa dagat, sa karagatan ng Manila Bay.
Sabi nga ni Kuya, di ba, doon sa dulo, <laughs> parang sagabal.
Ito po, lalagpas po ng Hagonoy. At yung mga nag-service po ng bangka din eh, may mga bahay din sila sa isla. Ayun po ang mga service nila. Ang ginagawa nila para makapunta doon, mamili dyan sa bayan ng Malolos. Alright, ayan ang mga ate, mga papasada yung mga bangka na iyaan mga kapangkista. Ayun o, mas bata o. Oh. Diba, mga bata pa lang. Namamangka na. Pasensya na kayo sa ingay mga pangkista. Yung ingay na yon ay galing sa mga water pump dahil hinati nila ang ilog. Inaman yung batang babae ay natulong na sa kanyang tatay. At ayan o, paalis na sila.
Ha?
Inabutan lang sila ng pera ng kanilang nanay.
Oo.
Mga nagtatrabaho sa bayan. At nagkita lang sila. Ayan o. At yung batang lalaki ay medyo masama ang loob dahil kinuha yung pera. Yes. Ayan ang mga pangkista. Ganyan pala mga ginagawa nila. Ay namamaniobra sila ng bangka at sa kanila papaandarin. Alright.
Battery na yung uyo. Nandrit pa ka, oh.
Kanaman buhay din eh. Pag ako ay matira sa mga ganitong lugar mga pangkista, yung aasahan nyo, araw-araw ako nasa laot. Nandiyan dyan, namamangka at naglalambat ng isda pang ulam. Ay nagbilis yung bangka nyo. Tara na sa West Philippine Sea. Alright. Ayun o mga kapangkista, may mga pasahero sila.
At yun o, parang lang display ng tiyan. Alright. Iba talaga pag mataba, nauuna ang tiyan.
Nice.
Yun mga pangkista, at mayroon na naman panibagong dadaong. At sila ay sila ate, no? Mga mukhang mamamasyal sila ate. At sumakay sila sa mga papasaherong bangkang are. Ayan, oh. Alright. Di sila pwede, di sila dadaong, di sila dadaan mga pangkista sa hagdanan na are. At hindi sila makasingit doon, di nila kakayanin dahil ilang bangka ang kanilang hakbangan. Ayan na, oh. Welcome aboard. Alright, welcome to the My goodness. At pababa na sila ate. Ingat, ingat, baka mabasa. Alright. Welcome sa kalupaan mga nanay, mga tita.
Kaya kaya akong bangka, no? Balik ulit ako.
At i-enjoy ang pagtapak sa simento ng kalupaan. Alright. Ayun yung site mga pangkista. At hinihigop yung tubig kasi natin nila yung ilog. At kami nagpapahinga pa kasi sa set-upin pa nila yon. Yung andun, babang-baba ang dulo ng kanilang pilote mga pangkista. Kaya ayun, oh, hinigop nila ang tubig at din tayo. Nagpapahinga tayo kasama ang mga technician.
Dito ba naman sinusundan mo ang punyemas?
At isa lang to, akin na pala mga pangkista. Tignan nyo, sinong kamukha niyan. My goodness, hanggang dito ba naman ay sinusundan pa ako? Ah, pogi mo. Yo, mga pangkista, tinawag na nga sila. At ayan ha, mag-testing na ulit sila. Ayan mga pangkista, ayan yung sinasabi ko sa inyo, hinati yung ilog. Ayan, walang tubig doon sa kalahati na yan mga pangkista. Dumadaan lang siya sa gilid. Nagtatrapang sila.
One eternity later.
Kaya ano. Yeah. Nalaglag yung tapalodo natin, tignan nyo. Ngayon yung sumasayad. Nabutas na nga eh. Alambre. Kala kanina eh. Ano, tawag nito? Bearing. Dumi. Dumi tuloy natin. Oh my gosh. Dito tayo sa N L E X. Papasok na tayo ng N L E X. Oh. Let's get on. Okay na, sana din ako sumayad. Rock and roll.